May driver pa siya eh. Si Eric Fernandez. Dalawa silang killer. Yung Eric Fernandez and siya. Kita more on, ang nakakilala talaga sa kanya yung kapatid. Pero nung time na missing yung kapatid ko, nagkaroon kami ng surveillance sa bahay nila sa Ayala. So one time lumabas yan, alam ko, hindi lang ganyan yung build niya. Medyo chubby pa siya at that time. So ano yung pinalabas dati? Nung time na nawawala si Ruby Rose, kung sino yung mga, yung na-retrieve si Ruby Rose, kung sino yung mga suspect, kung sino yung sinabi ni Montero, ni Lope Jimenez, kung ano yung pinlash niya. Pero I'm sure siya yun.
Nagkakamali po kayo, ma'am. Ay, nagkakamali po kayo, ma'am.
Sana, sabi ko, wish mo. How emotional. Ano?